Yung bang batang makulit? So, sobrang kulit. Yan. Yan ang tito niya. Hi, Tito Ali Boy. Bakit ka umuubo? Bakit? Si Darna, si Bring Bring, si Ila. Oh, andito si Ethan. Bye! Hi, Tito Ali Boy.
Yeah, boss.
Ano ba yung pinapanood mo?
Ito na mga bata.
Hi, Darna! Ila! Bago ka palang kumakain, Ila? Ha? Bakit may kasama kang palaka? Palakang palaka. Ila, may pabulaklak pa, oh. Tingnan nyo. Wow! Ayan na naman si Tito Alibo!